Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-live selling sa TikTok si Iwa Moto nang biglang uminit ang ulo matapos makabasa ng isang komento na tila nang-aasar. Hindi ba nabubuli mga anak niyo sa school dahil nagtitinda kayo sa TikTok? Komento ng netizen na agad pinaulanan ng matinding banat ng aktres. Diretsahan ang sagot ni Iwa.
So guys, wag na wag na wag niyong mamaliitin ang mga online sellers. We are working our ass off. We are doing our best. And we are not hurting anyone. Okay? This is a decent job. Hindi katulad ng mga scam, mga ganyan. Bitch, no. You do not do that. Not here. Not in my platform. Okay? So go to Pluto.
Hindi rin napigilan ni Iwa na magmura habang ibinunyag na sa pamamagitan ng live selling ay napag-aaral niya ang mga anak sa magandang paaralan.
Never, never underestimate any job. Any job. Mapa-janitor, mapa, mapa, kahit na ano yan. Punyeta, mga nagaan. Marangal na trabaho to. Lahat, lahat ng klase ng trabaho. Lahat ng klase. Alam mo ba na itong pagla-live selling ko, na pag-aaral ko yung mga anak ko sa magagandang eskwelahan. Ikaw? No. Lahat ng trabaho na, na tama, na marangal, wag na wag niyong mamaliitin. Maliit man yan o malaki. Ako guys, ako nung artista ako, I can attest lahat. Mula makeup artist, mula sa tagabuhat ng bag, mula sa ano, nakilala ko yung mga tao. Okay? Never, ever, ever, lalo na yung mga naghihirap, lalo na yung nagsusumikap, never, ever, ever gawin na maliitin, lalo na sa platform ko. Ako mismo makakalaban mo. Okay.
Pero ito ang tanong, dapat pa bang pansinin ni Iwa Moto ang mga basher o i-ignore na lang niya?